Water signs, tignan po natin kung ano yung mensahe sa inyo ngayon. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Sa mga gusto naman pong magpa-private readings, makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below. At sa mga gusto din pong mag-avail ng ating Lucky Stones, uh, Rose Quartz, Black Tourmaline, Citrine, and yung ating Evil Eye Amulet. So, tignan po natin kung ano ba yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin kay Water Signs. So, mayroon tayo ditong distant horizon. Okay. So, iba sa inyo, nasa malayo kayo. Pwedeng malayo kayo sa inyong family. Or meron kayong namimiss dito. Ayan. Marami din naman po dito, water signs. Ayan, mukhang malayo yung tingin ninyo ngayong araw. So, pwedeng may nagda-daydream. Ayan. So, tingnan natin kung ano pa po yung mensahe for you. We have thief. Mag-ingat lang kayo kung meron kayong pupuntahan. So, pwedeng first time nyo lang sa lugar na to. So, mag-doble ingat kayo. Ayan. Kailangan maging alerto kayo dito. We have courthouse. So, ito. Pwedeng mayroon kayong pinoproblema and iniisip mo kung saan ba kayo aabot nung tao na to, water signs. Aabot ba kayo sa kasuhan? Ayan. So, ito, pwedeng madami nang nawawala dyan sa bahay ninyo, madami nang nawawala dyan sa office ninyo. Pwedeng nakikita mo kung sino talaga yung kumukuha, sino yung may kasalanan. So, ayan, tignan natin, spirit guide. May na, na ano ko dito, may magsusumbong. Hindi ko alam kung ikaw yung magsusumbong na to, uh, water signs, or kung sino man ito. Ayan po, or saan bang ahensya ng gobyerno magsusumbong. Tignan natin, spirit guide, ano pa po? We have house. Ayan, meron dito. Okay, malayo yung iba sa inyo. Pwedeng bumili kayo ng property, hindi sa inyo pinangalan. Oo. For example, nasa ibang bansa kayo. Isa sa family member mo may biniling bahay. Ikaw yung nagbigay, ikaw yung nag-produce ng pera, pero sa kanya niya pinangalan. So, alam mo yung may nanloko sa'yo dito. So, pwedeng yan po yung hinahabol ninyo. Pwedeng hindi nyo family member yan. Pwedeng karelasyon ninyo. Water signs. Ayan, basta pag, parang pag may binibili siya, hindi naman niya sa'yo pinapangalan kung hindi sa kanya. So, huwag kayong papayag na ganun. Kailangan kayo yung nag-produce ng pera sa inyo ipangalan. Kahit magkarelasyon kayo, kahit family member mo yan. Kasi kapag nag-ano na, wala kang habol dyan, uh, water sign, sa kanya, sa kanya yan, ibig sabihin. Mm-mm. Kasi sa kanya nakapangalan. So, ipangalan nyo po sa inyo, kahit ano man tong bibilhin ninyo. Tingnan natin, spirit guide, ano pa po yung mensahe natin. We have main mail.
We have sudden wealth. Ayan. So, tignan mo, oh. Merong nangungupit sa'yo dito. Meron ditong tao na iniisahan ka. Water signs. So, yung akala mo, lahat ng nai-invest mo sa'yo, lahat ng pinaghihirapan mo, sulit, yun pala hindi. Kasi sa kanya nakapangalan or siya pala yung nakikinabang. So, kaya naman, mag-iingat ka talaga dito pagdating sa money mo. Kasi, ano mo, pag umabot din kayo sa kasuhan ng taong to, magastos din yan. Ilang libo din yung gagastusin mo dyan. Mm-mm. Kaya, yun, maging maingat kayo sa kinikita ninyo. Lalo na po sa mga O F W dyan. Oo. Or sa mga malalaki yung sinisweldo dito, tapos malalaki yung mga purchase ninyo. Mag-ingat po kayo. So we have number thirty-six, twenty-four, twenty-three, twenty-one, and eleven. Lalo na yung mga iniipon nyo yan, tapos ini-invest ninyo, tapos hindi naman pala kayo yung makikinabang. So, ingatan nyo yung pera ninyo. So, ayan po, meron tayo ditong main female, hindi, ay, main male, hindi ba? So, pwedeng ito ay anak ninyo or kapatid ninyo na makakatulong yan sa inyo. Ayan po, or meron ka talagang anak, kung meron na kayong anak, um, water signs, ayan. Ano talaga siya? Siya, parang alam mo yon, siya yung mag-aahon sa inyo. <laughs> Yung pangalan nyo, ganyan. So, ma- napakataas nung chance na yung anak mo na to or pwedeng kapatid mo na to na lalaki, ay ayan po, oh. Talagang ang laki nung chance na yumaman siya. Ayan. Nakadikit sa kanya to, oh. Pwedeng magkabahay. Alam mo yung parang pwedeng, pwedeng hindi pa siya lumalagpas ng thirty, may bahay na siya. Ganyan. So, magaan yung ano nito, magaan yung magiging buhay. So, tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. Blessings pa po natin for water signs, Spirit Guide. Blessings po natin for water signs. Blessings for water signs, Spirit Guide. Tignan po natin. Trust. Ayan. <laughs> Yung iba sa inyo may trust issues na kayo. And also, ayun nga, baka marami kayo ditong pinagkakatiwalaan. So, pagdating sa money, pagkatiwalaan nyo lang yung sarili ninyo. Water signs. Tignan natin. We have life purpose. So, dapat matuto na kayo na hindi masyadong nagtitiwala sa ibang tao. Family. Yan. So, ayan. Marami naman po sa inyo ay trusted nyo talaga yung family ninyo. So, kilala nyo naman yung family ninyo. So, ayan po. Pero sa ibang tao, wag na kayong magtiwala. Okay? Kasi nga, even family members, diba? Nagagawang makapanloko. Paano pa kaya yung ibang tao na hindi naman nagke-care dito sa pinaghirapan mo? Water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. Kaya, ayan po, tignan natin. So, ayan.
Marami dito, pwede na nasa bahay lang kayo. Yan yung life purpose ninyo. Okay? Iba yan sa mga career woman, sa mga career man. Pero yung iba sa inyo, yan po yung life purpose ninyo. Alagaan talaga yung inyong family. I-nurture sila, you know, mag-provide para sa kanila sa pag nasa bahay na sila. Yan. Tignan natin. Spirit guide, ano pa po yung mensahe natin? And basta yung life purpose ninyo, pwedeng umiikot yan sa bahay. Pwedeng kayo yung nagbi-build ng bahay, ano, nagpapaganda ng bahay, kayo yung nag-aalaga dun sa mga family. Ayan, basta marami dito nurturer talaga. Tignan po natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin for water signs para po sa mga nagtatrabaho. We have Six of Swords. Mayroon tayo ditong Two of Cups. Ayan. So, nakikita ko naman dito yung iba sa inyo. Kung meron kayong uh, bagong trabaho na pinasukan, ayan. So, nothing to worry naman. Magaan naman po yung energy and magkakasundo naman po kayo ng mga katrabaho mo or even ng boss mo. So, marami sa inyo dito, nagta-travel pa talaga kayo. So, hindi malapit yung ano ninyo, yung trabaho ninyo dyan sa tinitirhan ninyo. Kaya, parang araw-araw nagta-travel pa talaga kayo dito. Yung iba sa inyo, meron kayo laging nakakasabay dito. So, pwedeng katrabaho nyo yan or pwedeng kapitbahay ninyo na parang same lang yung ginagalawan ninyong mundo or malapit lang yung mga companies ninyo dun sa pinagtatrab-, ay, dun sa, tama, sa isa't isa. Kaya parang lagi mo tong kasabay, yung tao na to. Tignan natin. Or pwede nga co-worker mo yan. Pagdating naman sa trabaho, okay naman. Kasi madami kayong matututunan. Kasi nga yung iba sa inyo, new environment to. Kung hindi naman new environment, pwedeng meron lang bagong binigay sa inyo na trabaho. Tapos, ayan, uh, mako-curious kayo dito. Ayan po. You know, ibibigay nyo yung energy nyo doon sa, tra- sa trabaho ninyo. So, focus talaga kayo dito. Tignan pa po natin, Spirit Guide. Ano pa po yung mensahe natin for water signs pagdating naman po sa negosyo. Pagdating sa negosyo, we have King of Pentacles. Tingnan mo, napakaganda ng energy. Kaya lang yung iba sa inyo nai-stress kayo dito. Pwedeng meron kasi kayong hinahabol na uh, goal. Ano, quota ba? Oo, yung quota po. Yung iba sa inyo, kasi ano na ba ngayon? Oh, thirty. Hindi ba? So, yung iba sa inyo, yan yung hinahabol ninyo na quota. So, na-stress yung iba sa inyo kasi feeling ninyo, hindi nyo mahahabol yung quota ninyo. Pero huwag kayong mag-alala kasi mababreak nyo yung quota ninyo. Okay? So, Ano lang kayo dito, relax lang kayo. Huwag kayong, ito, yung iba sa inyo, hindi na kayo natutulog. Yung iba naman, kaya naman hindi kayo nakatulog kasi pwedeng madami kayong orders, madaming, madami kayong nire-replyan, ganyan. So, puyat. Pero sulit naman kasi yung ano, yung puyat ninyo, sulit yung pagod ninyo. Pero syempre, wag nyo din naman pong pababayaan yung inyong sarili. Tingnan natin, spirit guide. Ano pa po yung mensahe natin? So, maganda po yung energy na yan. Actually, hati nga yan eh. <laughs> Pero maganda naman siya overall. Tingnan natin. Kaperahan, spirit guide, we have Eight of Wands. Ayan. So, pwedeng meron kayo ditong sinisimulan. Yung iba po sa inyo, sinasabi dito kung, ayan o, pwedeng meron kayong pupuntahan tapos kikita kayo doon. I don't know kung bagong lugar to. Ayan. So, maganda po. Kung ini-invest nyo naman yung, or i-invest nyo naman yung money ninyo, invest nyo sa bago. Ayan. Sa bagong makikita ninyo. Ayan. Pero pag-aralan nyo din po. Ayan, mabilis yung ano ha, mabilis yung galaw ng pera mo dito. Water signs. Pwedeng mabilis siyang maubos or mabilis dumarating yung pera sa'yo. So, yung pagkabilis naman kasing maubos, depende naman yan sa pag-handle ninyo. Pero meron kasi talaga na, na kahit wala kang gawin dyan, mauubos yan kasi puro sa bills lang talaga siya napupunta. So, pag gano'n naman yung pera ninyo tapos hindi kayo kontento, hanap kayo ng side hustles ninyo. At yung make sure na, make sure, make sure na yung mga side hustles ninyo, iniipon nyo. Or kung hindi nyo iniipon, i-invest nyo sa ibang bagay. O, investment ha, hindi yan, hindi liabilities. Huwag kayong bibili ng liabilities. Unahin nyo muna yung mga assets. Unahin ninyo yung, uh, ano, ayun yung sinasabi ko <laughs> kanina. Assets, okay? Oo, tignan natin. Or investments. Yan yung unahin ninyo kapag may mga side hustles na kayo. Kasi 'di ba minsan kapag may side hustles tayo, oh, sa wants napupunta. So, yun, i-watch out for that. Kasi minsan hindi nyo naiisip na, ah, wants pala tong binibili ko. Pero kasi before, di ba, hindi ka naman nagaganon. Kunwari, milk tea, pizza, hindi ka naman nagaganyan dati. Pero nung nagka-side hustles ka, binibili mo na lahat. Oh, saan napupunta? Sa pizza and sa milk tea. Nag- nakakapag-ipon ka ba? Hindi. Tignan natin, spirit guide. Ano pa po yung mensahe natin pagdating sa mga single? We have Three of Pentacles. Maraming single dito. Busy-busy lang sa trabaho. Ayan. So, <clears throat> sa trabaho na uubos yung oras ninyo. Tignan natin para po sa mga in a relationship, we have uh, the High Priestess. Ayan. Dito naman, madaming tanong. It's either madaming tanong sa'yo yung person mo, water signs, or ikaw yung madaming tinatanong dito sa person mo. Parang may hinuhuli.
Alam mo yun, parang, di ba, pag nagsisinungaling yung isang tao, yun, hinuhuli mo. So, pwedeng yan, hinuhuli mo yung person mo kung nagsisinungaling ba sa'yo. Para sa mga mag-asawa, we have Page of Wands. So, meron dito, um, pinagpaplanuhan na mag-travel. Yan yung nakikita ko. Mag-travel. Meron din naman po dito is pwede na bumibili kayo ng bagong damit. Ganyan, para sa asawa ninyo or kayo to mismo. Mm-mm. Kayong dalawa, baka nag-shopping kayo ng asawa mo. Oo, yan po. So, it's either wants or needs yung inuuna ninyo. Pero ayan, basta parang may bibilhin kasi kayo ngayong araw. So, yan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, water signs. Bye-bye! Enjoy the rest of your day!